Huwag magmadali ah. Dahan-dahan lang ah.
Ganun ang
O, sige, ikot.
Tapos,
paglalakad ko.
Ah, yung kamay mo nakaano rin. O, ikot po.
bukan ko ya kaali at
Pero pwede.
Balik ko sa akin, lakad. Papasok. Ah, stroke ka talaga.
ada di anak na may sa mano.
Ilang years na?
Ilang taon na?
Oh.
2019, na-stroke ako.
Ba't kayo na-stroke? Ah, sa anong cause ng stroke nyo?
Cholesterol.
Lakad pa nga ho pa kayo isa.
Di sa inono man.
Hindi kayo nahihirapan sa pag-bend ng tuhod? Hindi nyo nabebend yung tuhod nyo? Na babaluktot?
Ay pag
Na pag naglalakad, hindi nyo na ma-bend?
Jay.
Maiba pero hindi ako maitaas.
Mahirap. Ah, oo.
Medyo
Mababa pa. O, sige.
Oo, nasa pa ni ang
Ah, okay. Sige, lakad po pabalik, Nay. Ah, pagkalalakad ka ganyan. Kaya di straight kasi parang babaksak ka, no? Sige. Ilang taon ka na, Nay?
58 na.
58. O, sige po. Upo na kayo, Nay. Pero yung kamay nyo yan, ina-stroke, natataas mo.
Oo, pero pwede akong itaas.
Oo, ganda pala eh. Naitataas mo pala eh.
Itataas ko, ma'am, pero madaling gumalaw.
Nangangalay. Nanginginig.
Oo.
Ah, sige po. Oh, yung unang stroke, half paralyzed yan eh.
Oo.
Lahat po na nai-stroke.
Oo. Hindi ako maigalaw kahit ganun lang.
Oo, lahat. Yung kamay mo.
Oo.
Okay.
Kuya ko, pero oo, pero yung ano, yung
Si tatay stroke din.
Excuse me, iwanan ko muna kayo
pagsasalita.
Ako po.
ah.
Okay po. Ah, God bless you. Si tatay.
Sige.
Yung asas naman ang paradaan mo baka.
Magsalita ka nga tayo para parinig.
Mga ulan yung basit na yung maipatid nila ngayon.
Oo.
Ang unang maawatan basit.
Ah,
Hindi niya daw
Hindi lang na, oo, hindi
parang ano, nahirapan kayo. Eh, pero ano, okay naman yung kamay at paa nyo.
Ito, naman natin.
Sa kalahati rin, stroke.
medyo, oo.
Saan ano naman ang cause niya? Stroke nyo? Cholesterol?
Sino na-stroke ang kumaya, ano ka? High blood, ano?
May
Mild stroke.
Mild stroke? Buti nakalakad kayo agad, ano?
Hindi niya napansin eh.
Mahirap yung mga
Iba ang nakapansin sa kanya.
Oo.
May pinuntahan kasi doon sa malayo eh.
Ah.
Sabi niya, na-stroke ka yata? Hindi, sabi niya.
Oo, kasi
<laughs> Parang hindi niya nararamdaman.
Buti hindi tumabingi ang mukha. Ba, medyo. Oh. Ilang taon na stroke si tatay?
hindi, kaka-stroke lang, walang isang taon pa.
Ah, ikaw ang matagal.
Oo, kasi 2019.
sa September 15.
Ah, oo. Naku, mag-iingat talaga.
September 15 nagsimula.
Pang ilang kapatid mo to? Dalawang stroke. Ah, meron palang dugong stroke kayo.
Hindi, kay
Pang ilan kayo magkakapatid?
kami pero wala, pero iwan ko lang ah. Wala sa amin.
Oo.
Ang alam ko.
Ilang magkakapatid po kayo?
Walo.
8.
Marami, pero oo.
Dalawa kayo sa pamilya na stroke.
Awaan ba? Mula
Kayo naman magkasunuran na stroke.
Kami lang, oo.
Ba't naman naghawaan kayo ng stroke? <laughs> Joke lang. Pero normal yan. Na-stroke kasi masipag. Baka buhat ng buhat. O kain ng kain ng mga bawal.
Ay, oo.
<laughs> Ganon. Pero okay lang yun. Normal lang na marami lang na-stroke ngayon. <laughs> Lalo na vaccinated ang tao.
Oo, hindi ako magpabakuna.
At least, thank you Lord at buhay pa. <laughs> Hindi naman kayo naninibago sa katawan nyo ngayon. Anong pakiramdam nyo?
Oo, ganda.
Yung kamay nyo yan.
Mm.
Anong pakiramdam ng kamay nyo yan? Yung inyong paralyzed na kamay.
May nagbago.
May nagbago.
Oo.
Hindi pa ho yan yung ano niyan kasi ikot pa siya ha. Oo, mayroon pa siyang, marami pa po siyang ikot kaya hindi pa yan yung ano niya, yung kanyang kamay, yung talagang normal na kamay niyo. First, ano pa lang po kasi.
Oo nga.
Oh, diba? At least yan, magagamit nyo na yan sa pagtatanim nyo. Makakatulong na siya sa paghawak na maalwan.
Oo.
Nakaka-close na ng maganda, no?
Oo.
<laughs>
Kung mag-close, ganun.
Ha? Pag nagka-close, ganun.
Ganun, ito.
Pag nagka-close, ngayon, nakakaano na.
Ngayon, oh. Dito.
Oo.
May papareho din dito.
Parehas na siya.
Oo.
Oo.
Ganun.
<laughs> Noon, hindi.
Noon, <laughs> ganun.
Ano lang, kalahati lang.
Kung mag-close, ganun.
Oo.
Hindi ganun. <laughs>
<laughs>
Mahirap ganun ko noon.
Oo. Ah, mahirap yung ganyan mo.
Oo.
<laughs> Oo.
Ganun ang musli noon. <laughs> Ngayon, pwede.
Ngayon?
Oo.
Tsaka magaan na.
Oo.
Po yan ang ano, ang ayos ng katawan nyo, ha?
Oo.
Kasi, pagka umaayos ang katawan, nagbabago yung pakiramdam. Na gumagaan ng gumagaan ang pakiramdam, at saka gumaganda ng gumaganda yung balat.
Oo.
Kanina, ang kulay nyo medyo darker kayo.
<laughs>
Ngayon, medyo mistisa na ho kayo. <laughs> Oh, di ba? Medyo bumabata na. Oh. Kaya ganun po yung ano ng katawan niyo, yung pakiramdam.
Oo, baka may konting dito dito.
Aayusin na lang po natin.
Oo.
<clears throat> Yung pagsasalita niyo. Kaya, sa ulo na po tayo, ha.
Mm.
Yeah. Ay, thank you, Lord. Medyo matagal lang ang therapy talaga, pero tiyagaan niyo po.
Oo.
Kasi hindi yan minamadali. Ang pag-therapy, hindi yan parang akala mo, nagmamassage ka lang, naghihilot ka lang ng segundo.
Oo.
<laughs>
Yung gagawin ng iba, yung massage lang na.
Tayo ho. Kino-correct natin yung tayuan ng buto tsaka ng litid ng mga ugat.
Oo.
Yuko po, baba yung chin. Ganun. Tingala, taas. Taas left, punta sa kabila, right. May control pala pag pinaganito, ano, may control dito. Lalo nakikita na yung panga tsaka yung buto ng ano, ng inyong tenga. Yuko. Taas po yung likod. Baba yung ulo. Liyad. Baba. Baba. Relax, relax, relax ang head. Inhale, exhale lang po. Relax po. Relax. Ayos natin yung litid niyo. Lymphatic yung cervical spine niyo po. Nakabingi. Ito. Yuko po. Tingala. Walang ka-oxy-oxygen yung ano mo, head mo. Yuko. Mag-inhale, exhale na. Blow. Inhale sa ilong, buka sa bibig. Left. Sige ho. Habang nag-ano, mag-inhale, exhale na. Huwag niyo ko kontrolin yung hininga niyo. Left. Left po. Right. Masyado dito pasok ha. Taas pa po. Liyad. Liyad. Baba. Inhale. Blow. Relax. Sige, ganun. Huwag kayong mahiyang tumingala. Tingala. Yuko. Sige pa po. Tingala. Yuko. Tingala. Left.
Right. Ito po ay delikadong therapy po to, pero ito po ay aral na therapy, lymphatic therapy po to. Ito para po maging maayos ang speech box, yung voice, yung pagsasalita, yung panga, lockjaw, TMJ, pati yung skull, yung flow, ha? Yuko. Tingala. Huwag po kayo matakot, tumingala. Bigyan niyo yung tingala para ho, maayos po natin yung yuko. Tingala. Yung daluyan po ng mga litid. Masyadong sikip yung skull niyo, tingala. Galaw-galaw ho. Huwag niyong kontrolin. Sige, yuko. Tingala. Inhale po. Blow. Inhale sa ilong, buga sa bibig. Inhale, blow. Inhale, blow, inhale. Blow, inhale. Kamusta naman ang paghinga-hinga? Anong pakiramdam sa paghinga-hinga nyo? Masikip ba ang ulo? Masakit ang ulo? Nahihilo po ba? O anong pakiramdam, umiinit ang ulo? Sabihin niyo po para po ma-adjust at saka maayos po natin ang skull nyo bago ko kayo bitawan. O, kamusta? Magaan ba ang ulo? O ano?
Oo,
Magaan? Ah, very good. Yuko po. Tingala. Yuko. Tingala. Ayusin natin ang cheekbone mo. Masyado nang mataas ha. Kasi pag mataas ang cheekbone, yung daluyan po ng eye natin is sumisikip na. Hindi na ho makapag-flow yung oxygen sa mata ha. O sige, yuko po.
Ah,
Tingala. Yan, para bumata ka rin. Yuko. Tingala. Ah, open your mouth. Close. Big mouth. Ah, close. Yan. Kaya yung iba, nagkakaroon ng pagsikip ng mga ugat sa ulo kasi kulang sa oxygen. Kaya dapat ho, yan ho yung araw-araw yung gagawin. Inhale sa ilong, buga sa bibig, dahan-dahan.
Ay, ganun.
O para may special oxygen kayo o hangin sa katawan. Iba ho kasi yung binibigay ng paghinga-hinga natin ng normal sa pag-i-inhale, exhale po ng tama, ha?
Mm.
For water na ha, maya-maya tubig ha. Para ano, maging maganda ang katawan, no?
Mm.
Para ma-flush niyo yung mga ano, yung mga kailangan i-flush sa body. Tingnan. Hindi nahilo, hindi masakit ang ulo, okay ang paghinga, okay naman ang paghinga mo.
Hindi. Ma'am. Hindi. Ako
O, ano pakiramdam nyo? Mag-inhale, exhale kayo. Hindi ba ako naging dalawa? Tingnan nyo ako. Ano, ilan ba ako? Isa, dalawa?
Isa.
Akala ko naging tatlo ako eh.
<laughs>
Tingnan natin yung lakad mo. Sige, lakad papunta doon. Yan. At least, ano, na, kaya mo na siyang i-bend, ha? Yung para bang may sinisipa kang bola, Nay.
Oo.
O, sige, lakad po. Yan. Sige, lakad-lakad lang. Yan, parang normal na ang lakad mo, Nay, ha? Hindi na siya katulad kanina, pati yung kamay mo, no? Hindi na nagbe-bend.
Oo. Sino ganito?
Hindi na nagbe-bend. Hindi, okay lang?
Hindi, oo.
Tsaka parang lumaki ka.
<laughs>
Oo. Yan, maganda na yung lakad mo. Oo. Ah, oo.
Parang noon hindi ko mabuhat itong ano, parang ganun ko.
Pero i-ano nyo lang. Oo, kaganina.
Oo.
Kaya ngayon, nabubuhat mo na.
Oo.
Oo, maalwan ng buhatin?
Magaan buhatin.
Oo, magaan na.
Noon parang ano ito.
Mabigat.
Oo.
Nakadiretso.
Oo eh.
Oo.
Kaya mahirap kong itaas.
Oo.
Ganun.
Ngayon, itataas mo na.
Oo.
Kahit magmarcha ka nga, marcha. Sige, oo. Kaya mo na yung itaas nga. <laughs> O, di ba? Maalwan sa pakiramdam?
Oo. Kahit may medyo nagdiferensya, pero I think kung pangalawa.
Oo. At saka yung kamay mo, hindi na siya bumabaluktot ng gano'n ng pataas.
Oo.
Hindi na ninigas, kaya niya nang bumaba sa side.
Oo.
Oo, tama. Oh, very good si nanay. Oh, first therapy pa lang nanay. Basta na, iwasan madulas ha, bumaksak ha.
Oo, ma.
Tapos, lagi mo iko-correct ang sarili mo na ha sa pag-upo.
Oo.
Oh, maganda na yung tuhod mo. Oh, hindi na tabingi. <laughs> O, sige, lakad ka papunta sa akin, tay.
Panangat kalid man kadaan to.
Halika.
Oh, sige.
Tapos side view. Side view. Punta dun. Ikot. Dun. Ah, ganyan. Ganyan ang tayo muna, tay. Normal mo na yan.
At ako hindi mo tapos siya kaali, siya kali.
Nakabaluktot. Nakabaluktot ka, tay, palagi.
Talagang ganyan, oo.
Ganyan talaga siya.
Oo, ganyan.
Nung nag-stroke siya, hindi siya ganyan.
Ganyan din.
Ah, ganyan ka na naka-stroke.
Oo.
Yung tayo mo, ganyan nakabaluktot na.
Oo.
Yung spine nakaangat na. Kaya baluktot siya, nakatayo. Yung butuhan niya dito sa ano, pasok na pasok. Tapos, ano na yung spine niya, tagilid na. Kaya baluktot. Tapos yung, oh, hindi na diretso.
Hindi diretso.
Tapos ang paa niya is, maiksi yung isa.
Maiksi yung isa. Ay, oo nga.
Sige, dikit mo. Pagka ganyan naman, pantay naman siya. Pero pagka hiniwalay mo, maiksi pagka tumayo siya.
Oo, pag maiksi.
Kaya parang ano siya. Sikip na yung hip. Mataas masyado. Sikip pa. Tapos, nandito na yung hip bone, yung pelvic niya. Ito. Patabingi na.
Ah, kuwan yan, pasipag.
Masipag magbuhat. Sabi daw, stroke to, nagbubuhat pa. Nagbubuhat ka pa?
Hindi siguro.
Hindi, hindi, tapusin.
Okay lang, kahit konti lang.
Ito nga, itong magsalita ako nga, ano, mao, sa kung hindi ganito, marunong.
Oh, bye. Mabulol ka. Oh, sige. Sige nga, kahit konti lang, kahit di matapos. Para malaman namin kung paano ka nagsasalita ng paano.
Ako si kaman ada mag-pronounce.
Oo, pronounce.
Kasi amo na din ano ka na yun.
A, B, C. A.
Unudam
A, B, C,
D, G, D, E. Sige, dire-diretso. A, B, C, D, alphabet.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, K, M, N, L, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Oh, madali naman pala siya eh. Oh, ano yung problema sa pagsasalita mo? Ano, kinakain mo? Yung dila, parang maikli?
Oo.
Ha? Ano yung problem sa pagsasalita ka? Yung dila, na matigas o yung bibig?
Tatay ni, ano, ganun, mapagod ang ako.
Ang alin yung
Parehong dila niya.
dila niya?
Oo.
Pag yung panga mo, hindi naman naninigas. Naninigas? Pag nagsasalita ka? Hindi.
Hindi.
Dila lang.
Silang gano'n akong magsalita. Okay, tala ko ay. Kana, ma, ano, narigat kasi.
Ah, sabi?
Kana narigat nga kuha nga.
Malulunod yung dila.
Ah, parang nalulunod ka.
Oo.
May nakabara sa bibig mo. Dito, may nakabara.
No.
Ako rin, nababara na rin ako. <laughs> Sige tayo.
Kaya nga,
<laughs> Oh, sige, therapy na tayo. <laughs> Pumapasok sa loob. Yung dila mo.
Oo.
Nalalaglag.
Ano, kala, ada nga may kate na isara.
Umuurong.
Na sentro.
ay, parang may ano.
May nakabara.
Oo.
Sa, diyan, sa hinahawakan mo, may nakabara.
Parang may nakabara. Oo, parang
Nakalunok ka ba ng bola? <laughs>
may nakasira sa
Vaccinated ba to?
Oo.
Vaccine siya ng COVID, hindi.
Oo. Nagpa-vaccine kayo?
Vaccine kayo? Hindi.
Nandun, wala sa akin sentro.
Oo. Tapos nag-vaccine?
Nag-vaccine to? Tapos nga yung vaccine, na-stroke.
Hindi tama.
Oo.
Oo.
Ah.
Mga pilangbon.
Pero
Ha?
Ah, ayaw.
isang taon, hindi kaya babaksin at may stroke, hindi.
Oh.
Pero, ba yan?
Way nasurok ay aw, ay nasurok ay 1 year, siya, na-stroke.
Tapos, ganun. Na-stroke siya ng pagka-vaccine.
Oo, pero hindi, may 1 year, 1 year ya.
May, oo nga, nag-react ang katawan vaccine.
1 year vaccine.
Kaya parang may nakabara sa lalamunan niya. Or yung dila niya eh umatras, pumasok sa loob. Dito. Ay, labas mo nga dila mo tayo. Ah.
Itiglam sa dilam ka na.
Ah. Labas mo ganyan. Oh, nalalabas naman pala eh. Ah.
Baka pangan niya.
Ha? Masakit pag nilalabas?
Baka sa pangan niya.
Na,
Yung dila mo?
Ay man sakit no itidlay mo.
hindi. Maga.
Maga.
Magapay, magapay.
Hmm? Pero yung panga mo rito, hindi masakit. Hindi nangangalay.
Hindi, hindi.
Okay. B, C, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, Q, R, S, T,
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T,
Di ako mas lang sa puro diyan.
U, B,
U, V,
Di ako lang.
W, X, Y,
W, X, Y,
Eh?
Z.
Z.
Kamusta naman to? Meron pang bola? Meron pa? Meron pa?
Ika kuno singa bukal-bukal sita.
May laman pa?
Hindi.
Ha?
Wala daw.
Wala nang nararamdaman dito?
Oh, oh.
Ay siya kuno patak na ah.
Maluwag na? Ang dila mo, labas ang dila. Ah.
Mabudi ay awas mo kuno ta silang.
Labas ang dila.
Yan.
Hindi masakit ang dila?
Ay.
Okay naman?
Oh.
O, kumanta ka ng abak, ano? Ano ba papakanta natin dito? Bahay kubo.
Yan ang pwedeng kanta ng kahit.
Bahay kubo, kahit munti.
Kanta ka daw.
Sige tayo, kanta!
Bahay kubo kahit munti,
Ang halaman doon
ang halaman doon
ay sari-sari.
ay sari-sari.
Singkamas at talong,
Singkamas at talong,
Inayadin ng
sigarilyas
Sigla.
sigarilyas at mani, sitaw, pato, patani.
at mani, sita. Oh, galing kumanta ni tatay. Boses ka pala eh. <laughs> Magsalita ka, ilang ano, Ibaloy. <laughs> Baka nabubulol ka. <laughs> Ano ba yung salita? Tanungin mo nga kung Ibaloy.
Nang iba bahay.
Oh. Oh, kamusta pakiramdam mo?
Nanto ko na kas ano pantak nam. Mayat. Ito bakdang mo.
Mayat, mayat na, mayat.
Oh, may masakit, may masakit ba? May masakit?
Waray ang sakit ko no.
Akin na awan.
Awan ka.
Wala.
Wala.
Wala. Oh, sige, mag-aaral ka mag-Tagalog ha.
Oh.
Kasi ang therapist mo Tagalog.
Oh.
<laughs>
Magpaturo ka sa, paano kasi yung tinuturo ng mga apo ngayon,
Ano talaga yung dito niya, oh. Ito, at saka dito, oh. Ito ang problema mo, tay. Ayan, oh, malalim. At saka bagsak.
Ang ko yung problema kita buwan kita ito kapan ito.
Talagang may problema talaga siya sa likod.
Ano, ang sakit?
Pagka tatayo ka, tay, iwasan nyo nakaganyan laki kayo ko. Isa, unti-unti siya idiretso. Masakit ba pag dinidiretso?
Ang sakit na may diretso ko nun undaya.
Oo.
Ngayon, pagka ngayon, masakit pa rin?
Hindi mo,
Straight mo ito, tay. Ito, straight mo ha, kasi yung likod. Kung hindi masakit, i-straight mo na. <laughs> Oh, bakit nakabaluktot ka uli? <laughs> Eh, huwag kang masasanay nakaganyan, tay. I-ano mo, straight mo yung tayo mo. Oh. Oh, sige tayo, tay. Tayo ka. Pagka ano, straight, straight yung ano, gwapo ka na nga eh. Oh. <laughs>
Hindi mo, ano man, ano ta, nice. So, mental. Ano yung pa, ilo ko mo, ba, ang kay, ako sa kusmas ulat.
Ano sabi?
Ang ating mga mental na ito sa, kibali, mental naman,
Na ano?
Nadulas.
Ah, nadulas ka kaya ka bumaluktot.
Bakit kayo ang kalman naman?
Kaya yun.
No, ipasano ko mo ng tanda. Yung ipaidos ko sa ulat. Tayo na kusi-kusi.
Nadulas daw.
Ajaraw pini. Naman, mental buhay, dugan. Alam na, balay dugan.
Inakasan mo?
Una, imagtuwa ka, naisuk sudah kita.
Ay, apo.
Na ano?
Ini mga makan mga balay, di makan.
Sa sasakyan. Walang pangalawang hulog na hulog.
Ah, kaya naging ganyan ang likod mo.
Cuma sa kahin pa idot mo man, gabuta kaya.
Basta kaya.
Un, yung kung kasi kasi ung karon naman, ang kay man, kaya man kamo.
Pero tay, yung tayo nyo kaganina, pag dinidiretso yung likod nyo, masakit pa ba?
Ang sakit ni man kuno no man. Ni manana idiretso ma.
Idiretso eh.
Un, ya,
May sakit pa?
Ang sakit pa lang ni manana.
Ang likod mo? Kapag ka, ano, ngayon?
Na man ka unito.
Medyo daw. Medyo maganda daw.
Kahit ka man.
Ang sipil meron pa isan.
Pero tay, dapat aayusin nyo yung tayo nyo, tay. Dapat naka-straight yung likod ha, hindi nakabaluktot ha. Para mag-improve ka. Sayang kasi ang therapy mo kung ipagpapatuloy mo yung tayo mong nakabaluktot ka. Eh, pwede mo naman pala na i-straight.
Basta i-straight mo kuno mabuding.
Oo, kasi para tumibay po yung buto mo at dumiretso pa yan. No?
Sa kanag kuno ta.
Nga niya, way so ko i-straight kasi.
Un, i-straight mo.
Oh, straight mo lang sa pagtayo.
Basta no undayat ka, iparas mo kaya ihaman.
Oo. Para mababago pa yan, tay, eh.
Ipilit mo Mabuding kuno Makaamang ka.
Mababago pa, tataas ka. Mag-stretching ka lang.
Mabuding kuno ma-straight ito basta man-therapy ka, ihaman mo lang.
Oo, para gumanda yung tayo.
Pag mo nga iuno-uno naman.
Thank you, thank you. Kay Ate Jen.
Hindi.